Sa mga na-reset ang cellphone at hindi alam ang Google account, ganito lang ang gawin nyo. Gayahin nyo lang ako. I-double tap nyo lang dito. Tapos dito sa may pencil. Then continue nyo lang. Then punta kayo sa contact. Pero dapat nakakonect na daan yung cellphone nyo sa wifi. Then tap nyo yung add contact. Then magpili kayo ng number, kahit anong number. Then itap nyo yung number na napili nyo. Then click nyo lang allow. Then tap nyo sa may message. Then allow nyo lang. Then sa message, i-type nyo ang youtube.com. youtube.com. Then isend nyo lang. Ayan. So itap nyo naman yung YouTube na nasend nyo. Ayan. So nasa YouTube na tayo ngayon. Nasa YouTube na tayo ngayon. Then click nyo yung may bilog. Okay. Click nyo yung terms and privacy. Then punta kayo sa Chrome. Then accept and continue. Next, no thanks. Then tap nyo sa taas. Then type nyo sa taas ang Technocare Tricks APK para i-download. Technocare Tricks APK, ayan, naglabas na. Then i-download nyo itong Technocare APK. Follow lang yung step ko. Ayan. So tap nyo yung download. Then punta kayo sa baba. Then tap nyo yung download Technocare. Okay, ayan, continue nyo lang. And then allow. Then okay. So type nyo rin ulit ang Quick Shortcut Maker para i-download na rin. Quick Shortcut Maker APK. Ayan. So i-download na rin natin itong Quick Shortcut Maker. Dalawang APK lang i-download natin, yung Technocare APK at saka yung Quick Shortcut Maker. Tap niyo yung latest version.
Okay, tap niyo rin yung download para ma-download. Okay, ayan. Nag-download na yun. Okay, okay niyo lang. Then tap niyo yung tatlong dot sa taas. Punta kayo sa download. Okay, ayan. Tap niyo yung TechnoCare para i-install. Ayan. Punta kayo settings. Tap niyo lang ito. Okay niyo lang. Then back, balik kayo. Then tap niyo yung TechnoCare Tricks para i-install. Next. Install. Okay, done. Pindutin niyo yung done. Ayan. Then download niyo yung Quick Shortcut Maker. Ay, install niyo pala. Install niyo yung Quick Shortcut Maker. Ayan, nag-install na siya. Then open niyo lang. Click niyo yung open. <coughs> Then hanapin niyo yung Lancer 3. Lancer 3. Tapos itap niyo yung Lancer 3. Ayan. Then tap niyo yung Lancer sa baba. Ayan. Then tap niyo dito. Okay, so nasa menu na tayo ngayon. So dahil nasa menu na tayo ngayon, hanapin naman natin yung settings. Ayan, sa settings tayo. Then punta tayo sa apps. Okay, ayan. Tap natin yung tatlong dot. Then show system. Then hanapin natin ang Google Account Manager. Google Account Manager. Ayan, itap natin. Then disable natin. Then balik tayo. Then hanapin natin yung Google Play Service. Tap na rin natin. Ayan. Then disable na rin. Disable. Then balik naman tayo. Balik pa tayo. Then punta tayo sa my accounts. Then add account. Then tap natin yung Google.
Okay, ayan. So pwede na tayong mag-login ng bagong Google account natin. Kung may sarili kayong bagong Google account, i-login nyo lang. Kung wala naman, itap nyo lang sa create account para magawa kayo ng account nyo, Google account nyo. Then next. Ilagay nyo yung password ng Google account nyo. Agree. Okay, ayan. Tapos na siya. So balik naman tayo sa settings. At punta tayo ulit sa My Apps. Balik tayo doon sa My Apps. Ayan. So tap natin yung all apps, then disable. Then tap natin yung Google Account Manager. Then enable lang natin. Then balik. Then Google Play Service tap natin para enable. Then tap natin enable. Then balik tayo. Then balik pa tayo. Okay, ayan. So pwede na natin i-restart yung cellphone natin ngayon. Ilong press lang ang switch, then reboot. Then okay. Okay, ayan. So okay na yan siya. Na-bypass na yung Google account niya. Tanggal na yung FRP niya. So sa mga may Flare S6 Mini Lite DTV, pwede niyong gawin ito sa inyong mga cellphone pag na-reset niyo at nakalimutan niyo yung Google account. Madali lang naman. Okay, so ngayon pwede na natin siyang i-start para mapunta na tayo sa menu. Set up as new. Okay, next. Next and skip lang ang gagawin natin ngayon. So sana guys nakatulong sa inyo ang video na ito para sa problema niyo sa inyong cellphone. At maraming salamat sa panonood. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, subscribe ka na para updated ka sa mga bagong video na upload ko.